Kalingap Dan, inamin na ang feelings nito kay Joy.
Sukidesu.
Sa hapong sila lang dalawa ang nag-uusap. Hindi na pinaghintay pa ni Kalingap Dan na lumipas ang araw na iyon na kasama si Joy. Siyempre, dahil Sabado, it's bebe time. Ay, Joy time pala. Ang ganda nga ni Joy nung araw na iyon dahil bagay na bagay sa kanya ang yellow dress na suot nito. At bagay din pala kay Joy na naka-ponytail dahil mas lalong nakikita ang maganda nitong mukha, lalo na pag nakangiti. Ano pa kasi si Joy? Si Joy lang naman ay isang mahiyain, mabait, mapagmahal, masipag at napaka-humble na tao. At syempre, sobrang ganda. Yan lahat ang nagustuhan ni Kalingap Dan. Dahil simula umpisa hanggang ngayon, si Joy ay si Joy pa rin. Marami mang nagbago sa buhay nito, pero ang ugali ni Joy ay hindi nagbago. Ganun pa rin. Si Joy ay si Joy pa rin. Dahil nga sa mga katangian ni Joy na iyon, ay humanga si Kalingap Dan kay Joy. Nagmistulang puno si Joy nung oras na iyon. Natatawa lang ito at walang masabi. Kaya naman nag-CR muna ito. Parang sa mga palabas lang ah, pag umaamin yung isang tao, tapos yung babae walang masabi, biglang sasabihin, "Pwedeng pupunta muna ako sa restroom." Hindi naman pinipilit ni Kalingap Dan si Joy na sagutin ang mga tanong nito patungkol sa pag-amin ni Kalingap Dan. Siyempre, sa sagot ni Joy, may tamang lugar, may tamang oras, at may tamang panahon. Kaya abang-abang tayo, mga kadanjoy. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Please do not forget to like, leave a comment, share, and subscribe po sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. God bless us all.